<laughs> Nakakatuwa! Ang bilis tumakbo ni Mister Crab! <laughs> Aray ko, Bebang! Yung ilong ko! Inipit ni Mister Crab! Aray! Sisiw! Kumain na kayo! Bebang! Halika nga rito! Ano po yun, Nay? Nagpapakain ako dito ng sisiw eh. May nabili akong alimango sa palengke. Alimango po? Ah, saan? Ito oh, hugasan mo para maulam natin. Wow! Buhay pa! Gumagalaw! Ang galing! Nay, pwedeng akin na lang to. Aalagaan ko si Mister Krabs. Hmm. Oh, sige, Bebang. Alagaan mo na lang yan. Nag-iisa lang naman yan eh. Hindi tayo mabubusog dyan. Yay! May bago na akong pet!
A few moments later.
Ang cute-cute naman ni Mister Crab. Ang laki-laki niya. Bebang! Patingin ako ng alaga mong crab. Iska, halika dito. Tignan mo. Ang bait-bait niya. Mister Crab, kamusta ka na? Ang ganda-ganda ng kulay mo. Tapos ang laki-laki pa ng mata mo. Iska, tignan mo si Mister Crab. Gustong-gusto niya ng tubig para lagi siyang naliligo. Wow! Saan mo nakuha si Mister Crab, Bebang? Gusto ko din magkaroon niyan. Binili ni nanay kaninang umaga to sa may palengke para ulamin namin. Kaso, sabi ko, alagaan ko na lang eh. Sa bagay, kawawa naman siya kung maluluto lang. Bebang, asan na yung bago mong alaga? Sabi ni Mateo, meron ka daw alimango. Halika dito, Prencess. Andito siya, oh. Naliligo sa tubig. Wow! Ang sarap naman yan ulamin. Oh, no! Hoy, Prencess, hindi yan ulam, no? Alaga ko yan. Kaya nga, may pangalan nga eh. Siya si Mister Crab. Mister Crab! Woohoo! <laughs> Prencess, mag-ingat ka. Baka magalit sa'yo si Mister Crab. Hindi yan. Hello, Mister Crab. Ako si Prencess. <laughs> Aray ko, Bebang!
NANI?
Yung ilong ko! Inipit ni Mister Crab! Aray! Yan na nga yung sinasabi sa'yo ni Bebang eh. Ayan tuloy, nagalit sa'yo si Mister Crab. Inipit ka. Tulong! Tulong! Tanggalin niyo si Mister Crab sa ilong ko!
Iska, tulungan mo si Prencess! Natatakot ako! Bilisan mo, Iska! Ang sakit-sakit na! <laughs> Huwag kang gumalaw, Prencess! Hilahin ko si mister Crab! Iska, dahan-dahanin mo lang! Kawawa naman si mister Crab! One, two, three! Ha! Yung ilong ko! <laughs> Ang kulit-kulit mo kasi, Prencess eh. Sabi ko sa'yo, mag-ingat ka. Ayan tuloy, kinagat ka ni mister Crab. Ibigay mo sa akin, Bebang, si mister Crab para ulamin ko siya. Hala, bakit naman, Prencess? Akin si mister Crab eh. Wag naman, Prencess. Kawawa naman siya. Bakit, Iska? Hindi ka ba naawa sa akin? Inipit niya yung ilong ko ah. Kasalanan mo naman kasi, ang kulit-kulit mo. Akin na yan, Bebang. Oh, no! Iska, patakasin na lang natin si mister Crab kaysa naman ulamin siya ni Prencess. Sige, palayain na lang natin siya, Bebang. Kawawa naman si mister Crab. mister Crab, paalam na sa'yo. Tumakbo ka na para hindi ka mahuli ni Prencess. Sige, takbo ka na. Akin na yan. Huwag niyong patakasin. Goodbye, mister Crab. Alimango, bumalik ka rito. Oh, Prencess, huwag mo na siyang hulihin. Kawawa naman. Huli ka ngayon. Ah, yung kamay ko. Inipit ni mister Crab. <laughs> Ayan yung napapala mo, Prencess. Sabi ko kasing patakasin mo eh. Ayan tuloy, inipit ka ulit. <laughs> Ah, nanay, yung kamay ko naipit. <laughs>